Hi guys, good morning.
Hey guys, good morning.
It's me, Ate Daisy. So for today's video, nandito ako ngayon sa emergency.
Pwede ako sa emergency. Pati ba kitang ngipon?
Maaga akong umalis ng bahay, six pa lang naligo na ako.
Kasi kading ngipon ko ay
And then bago mag seven oh four yata, papunta na ako dito.
so ano, medyo maayos na siya.
So ayun, naaga-aga pa naman ako kasi sabi ko para mauna ako.
Kaya
Pero may nauna na sa akin pagdating ko dito. So bali nasa second floor, kaya aakyat, aakyat pa tayo dito sa second floor para makarating sa clinic. So ayun, pagdating nito sa clinic, syempre antay-antay ako. May nauna na sa akin na dalawang couple pero isa lang sa kanila ang magpapabunot. So nag, nakipagkwentuhan nga ako at ang ipapabunot niya daw ay ang kanyang wisdom tooth.
kami sa diba?
So bale, tatlong beses na siya ditong pabalik-balik and then ayun, ang walang nangyayari.
Sa dito sa
So hindi nabubunutan. So ngayon, hindi nga pa rin nga nabunutan siya dahil nga ayun, mataas ang kanyang B P. So, ganun din ako, mataas ang B P ko, one hundred ninety-two over one hundred. Sobrang taas na naman ang B P natin. Kaya, ayun, hindi tayo nabunutan. So, pumunta na lang ako ng Sentrong Liga dahil sobrang maga ng aking paa dahil nga sa ingrown. So, pinatanggal ko muna yan. So, nung tapos na, mabilis lang naman kasi, ayun.
So, ali ko lang sa kwa. Ano ka di?
So, pinatanggal ko lang talaga siya.
Sa parlor. Namaga so ingron ko kaya pinabawas.
Ayun, pagdating dito sa palengke, ayun, daan-daan muna ako kasi nga bumili ako dyan ng tinapay.
Pinatanggal ko. As in, magbalog tayong tinapay.
Ubos na ang tinapay sa aking maliit na tindahan and then pagkatapos ko magbili, diretso na ako uwi sa bahay kasi nga maulan yan.
Magbalog kitang tinapay.
Nakalimutan ko pang dalhin ang aking, ano ba tawag doon, payong at saka yung raincoat ko. So, ayun, buti na lang naka-jacket ako. So, ang nas-, nasa toolbox ko lang ay ang pajama. Ay, pajama tama ba? Yung, basta yung pantalon ng raincoat, yun lang ang nandoon kasi sin-, ginamit nila kagabi yung jacket. So, sinampay ko siya kaninang umaga. Nakalimutan ko siyang ilagay sa toolbox. Pagdating na bahay, nagutom na ako kasi alas diyes na yan. Kain muna tayo at nagluto si mama ng gulay na langka. Langka ang ulam namin for today's video. So, sobrang uran na naman nga, labing kusog ng uran. So, nagmedyas nga ni ako yan. Ta, siyempre, bawal malimi kan til kapag lininigan ta maga-maga. Datang, dati nang maga, maga-maga pa siya. Kaya nagmedyas ako yan bago ako nagmotor pa ulit na nag-iambon-ambon pa ni. So, sakto pag-abot ko sa balay, ayun, labing kusog na ng uran.